Sa kabila ng mainit na usapin tungkol sa bagong yugto ng buhay ni na Kim Chiu at Paulo Avelino, isang tahimik ngunit matinding pagbubunyag ang yumanig sa social media nitong linggong ito, mula mismo kay Xian Lim, ang dating nobyo ni Kim sa halos isang dekada. Sa isang eksklusibong panayam na hindi inaasahang lalabas sa gitna ng kontrobersya, kapansin-pansin ang mapanatag ngunit may bahid ng lungkot na disposisyon ni Xian. Nakasuot ng simpleng puting polo at itim na pantalon, tila walang anumang showbiz flair ang dala niya sa kanyang pagharap sa kamera. Ngunit ang katahimikang iyon, ayon sa mga nakapanood, ay mas malakas pa sa sigaw, lalo na nang tuluyan ng buksan ni Xian ang kanyang damdamin. "Kung tatanungin niyo ako kung ano ang nararamdaman ko sa lahat ng nangyayari ngayon, wala akong ibang masasabi kundi masaya ako kung masaya siya," panimula ng aktor, bago siya pansamantalang natigilan, tila humuhugot ng lakas sa mga salitang isusunod. "Pero hindi ko itatago na hanggang ngayon, mahal ko pa rin siya." Ang linyang ito ang naging mitya ng emosyonal na pagsabog ng social media. Tumagal lamang ng ilang minuto matapos ang live airing, ngunit agad itong nag-trending nationwide. Hashtags gaya ng #XianStillLovesKim, #BakitMasakitParin, at #XianBreakSilence ay nagsimulang umakyat sa trending topics, habang libo-libong fans ang nagbahagi ng kanilang reaksyon. Ayon sa mga taga-subaybay ng kanilang love team, ang pag-amin ni Xian ay isang matapang na hakbang. Sa mga mata ng marami, bihira ang isang lalaking handang sabihin ang ganitong katotohanan sa gitna ng balitang ang minamahal niya ay masaya na sa piling ng iba. Ngunit para kay Xian, hindi ito tungkol sa kung sino ang panalo o talo. "Hindi ito kompetisyon. Hindi ako nandito para kontrahin ang kaligayahan ng ibang tao. Pero bilang tao, may damdamin din ako," dagdag niya. Habang dumadaloy ang panayam, marami rin ang nakapansin sa bahagyang pangungulila sa kanyang mga mata.
Sinabi rin niya na sa kabila ng sakit, hindi niya pinagsisisihan ang anumang bahagi ng kanilang nakaraan. Walang mali sa pagmamahal. Minsan lang talaga, hindi na kayo sabay ng takbo ng panahon. Pero ang alaala, hindi mawawala yan. Matapos ang panayam, ilang kaibigan sa industriya ang nagpahayag ng suporta kay Xian. Maging ang ilang non-showbiz personalities ay nagbahagi ng kanilang simpatya. Isang kilalang screenwriter ang nagkomento, "Xian's words are poetry in heartbreak. This isn't just a showbiz moment, this is a human moment." Hindi rin nakaligtas sa mata ng publiko ang isa pang bahagi ng interview kung saan binanggit ni Xian na tila nagbabalak siyang pansamantalang lumayo sa showbiz. "Baka kailangan ko muna ng space. Hindi para takasan ang sakit, kundi para buuin ulit yung sarili ko." Hindi niya direktang sinabi kung saan siya pupunta, ngunit may mga bulong-bulungan na siya raw ay lilipad pa Amerika para mag-aral ng filmmaking o simpleng magbakasyon. Sa kabila ng lahat, pinanatili ni Xian ang respeto sa bagong relasyon nina Kim at Paulo. "Wala akong karapatang diktahan ang puso ng kahit sino. Ang mahalaga, totoo ang naramdaman ko. At siguro, sapat na yon para makatulog ako ng maayos gabi-gabi." Dahil dito, mas lalong naging buhay na buhay ang diskurso online. May mga nagsasabing ito raw ang modernong telenovela na hindi scripted. May ilan ding umaasa na baka ito na ang simula ng pagbabalik ni Xian bilang isang dramatic actor na mas lalong hinog sa emosyon. Ang mga tagahanga ni Kim C, dating tambalan nina Kim at Xian, ay muling nabuhay. Marami ang nagbabalik tanaw sa mga lumang eksena nila sa teleserye, pelikula, at guestings, sabay tanong, paano kung sila pa rin talaga sa huli? Ngunit sa realidad, ang sagot ay nananatiling bukas at hindi tiyak. Habang nagpapatuloy ang kwento ng Kim Paulo love story sa mata ng publiko, tahimik ngunit matatag na naglalakad si Xian sa sariling landas, dala ang alaala ng isang malalim na pagmamahal, at ang tapang na ipahayag ito kahit alam niyang hindi na